Ang sabi ng marami, wala raw kulay ang isang panaginip. Ang sabi naman ng iilan, nananaginip daw tayo ng may kulay, ngunit nalilimutan lang natin sa paggising. Ito ang mga panaginip na nagkakatotoo sa tunay na buhay. Mga panaginip na naglalaro sa isipan sa pagtulog man o paggising. Mga panaginip na pangarap din. Ganito ang uri ng panaginip, ang pamulaan. Napakarami ang mga problema at pangangailangan ng mga katutubo. Nariyan ang problema sa kahirapan, kalusugan, tirahan at pangkabuhayan. Nariyan din ang pagnanakaw sa mga lupain na minana pa namin sa aming mga ninuno. Higit sa lahat, nariyan ang problema na nagmumula sa matagal ng pang-aabuso at pagmamaliit sa mga katutubo. Ngunit sa lahat ng mga problemang ito, iisa ang sagot na napag-iisipan ng aming mga magulang at pinuno. Edukasyon. Kailangang makapag-aral ang aming mga kabataan. Nandito nakasalalay ang kinabukasan ng lahat ng mga tribo sa Pilipinas. Ngunit saan kami mag-aaral? Saang kolehiyo o pamantasan kami pupunta kung saan mapag-aaralan din namin ang aming sariling kultura at pagkatao bilang mga katutubo?
Noon wala akong pakialam sa aking buhay, pero kadanasan ko ang hirap, mahirap talaga, magutom. Hindi sigurado kung ika'y kakain ng umaga, kain ka ng hapon. Saka marami po silang sinasabi na kung maaari yata at maganda yung may pinag-aralan.
Katulad po sa problema sa lupa, yan may mga alam po natin yung katutubo talaga sa tunay na buhay, tunay na kasaysayan, yung katutubo talaga na dito na palibasa ang katutubo, walang mga matibay na papilis. Yun po talaga yung mahirap na parte ng katutubo ay walang pinanghahawakan. Pero yung iba na hindi katutubo, na pumapasok na lang basta sa aming mga lupa. Kaya nagkakaroon ng hindi pantay na pagtingin sa katutubo at hindi katutubo sa usaping lupa.
Ang pinagmamalaki namin sa aming tribo, Itong ngayon kami may mga kabataan ng marunong na, ay iba-iba na. Ang dinanas namin, sana hindi madanasan nila ang mga kabataan ngayon. Dahil sila ay pinilit at tiniyagaan at sila ay magtiyaga sa kanilang pag-aaral.
Dumating ang araw na nakapasok kami sa pamulaan. Isang kakaibang paaralan, isang eskwelahan para sa mga katulad naming katutubo. At doon, nagsimula ang 4 na taon ng aming paglalakbay tungo sa kaalaman at karunungan. Nagsimula na ang pagbabago sa buhay namin at sa buhay ng mga kasama naming katutubong kabataan. Nagsimula na kaming lahat sa pag-angkin sa mga pangarap ng aming mga ninuno at magulang.
Marami akong mga experiences na isa rin na nakatulong sa aking paglago. Halimbawa yung mga pagsisensus namin. So, hindi lang sa nagpupunta kami sa area, kundi tinitrain din kami paano mag-conduct ng community census na talagang nababagay sa community na pupuntahan namin. Sa sustainable agriculture, although hindi ko man siya buo na nakuha sa school, pero dito ko talaga sa pamulaan buo siya nakuha. Dito ko napalalim at dahil sa pag-aaral ko dito, nakapunta din ako sa mga community at naturuan ko din sila ng ganun uri ng pagsasaka at naturuan din nila ako kung ano yung mga nandun sa kanila, mga initiatives nila na naglalayon ng likas kayang pagsasaka o yung sustainable agriculture.
Sabi ko, sana makapag-aral din. Karamihan sa amin magkaroon ng formal education. Hindi naman lahat maka-avail or they can afford formal education. So, pwede kahit mga informal education na lang, yung parang mamulat sila, ano ba talagang mundo natin. Sana lahat ma-educate na yung mabuksan, maging bukas ang kanilang kaisipan. Pero walang ibang way para mabuksan yung kanilang kaisipan to have formal education.
Umaapaw po ang aking kaligayahan dahil po marami pong ginawa ang pamulaan sa aking buhay. Ginawa po ako ng pamulaan bilang isang matured na binhi na kung saan binuksan niya ang aking isip, ang aking puso, yung sa katotohanan na magkaroon ka ng pagmamahal na maglingkod sa iyong kapwa. Gagawa ka ng pangarap na hindi lang para sa iyong sarili, pangarap na hindi lang para sa iyong pamilya, kundi pangarap para sa iyong mga katribo at pangarap para sa iyong pamayanan.
Ginanap ang unang pagtatapos sa pamulaan noong Marso 2010. Mayroong 87 mag-aaral ang nakapagtapos mula sa mga kurso ng edukasyong pang-elementarya at teknolohiyang pang-agrikultura na may kaugnayan sa edukasyong pangkapayapaan at antropolohiya. Marami kaming alaala mula sa 4 na taon namin sa pamulaan. Maraming bagay ang hindi namin malilimutan kailanman. Mga kaklase, kaibigan, mga guro, mga oras ng pag-aaral at paggawa, ng pag-iisip at pagtuklas. Mga panahon ng malalim na katuwaan, pakikipagkaibigan at samahan. Ngunit ang isa sa mga hindi namin talagang malilimutang karanasan doon ay ang kalindugan. Taon-taon, mula 2006, ginaganap ang kalindugan. Dito, pinagtitipon ang mga katutubong kabataan mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa loob ng 5 araw, sabay-sabay silang lumalahok sa mga talakayan at pagpaplano para sa ikauunlad ng mga Pilipinong katutubo.
Ang Kalindogan ay isang Mandaya term na ang ibig sabihin ay gathering. Gathering na kung saan gathering ng mga katutubo, katutubong kabataan, katutubong mga matatanda. So dito pinag-uusapan ang iba't ibang issue na kung saan <clears throat> laganap sa kanya-kanyang komunidad. Ito ay isa sa pinakamahalagang gathering dahil hindi lang sa isang particular na lugar nanggagaling ang mga partisipante, kundi sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Masaya! Dito makikita mo ang iba't ibang kultura, ang iba't ibang sayaw, ang iba't ibang chant ng iba't ibang tribo. Malaki ang maitutulong ng Congress na ito dahil sa nakuha nila dito ng mga aral or yung buhat dun sa mga discussions na nangyari. Sa palagay ko, ito ay magiging malaking parte sa pagbabahagi dahil alam ko na pag-uwi ng mga partisipante sa kanilang komunidad ay magbabahagi talaga sila ng kanilang mga natutunan.
Ilang taon na ang nakalipas mula nang makapagtapos kami sa pamulaan. Sa ngayon, pinili naming maglingkod sa kapwa naming katutubo. Ito ang aming paraan ng paglilingkod sa kapwa. Ito rin ang paraan namin ng pasasalamat sa maraming tao sa pamulaan na naghubog at nagturo sa amin. Heto kami ngayon, nagsusumikap maglingkod at magmahal. Ito ang kahulugan ng aming buhay. Ang buhay namin ay tanim na tumubo at lumakas mula sa isang maliit na binhi na itinanim noon sa pamulaan. Kami ang patunay na may mga pangarap maaaring maging buhay at makulay hindi lamang sa isang panaginip. Nasa puso namin ang pangarap ng pamulaan.
Modorsoman gitorobekan Sagiyoy kebang badas tampiling kerigorokoy began kemereudenan man.